Ayan po mga kapugi, oh, yung aking pong kapatid na sa ilalim ng jeep, ayun. Siya po ay nagagrasa sa propeller. Ayan. Ayan po siya, oh, mga kapugi, oh. Pugi-pugi po yung kapatid ko, yun, oh, nasa ilalim. <laughs> Ayan po yung <laughs> may-ari niyan. Ayan, yan, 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 yan. Po may-ari niyan. Ayan po ang mga anak niya, ayun. Ayan pogi, oh. Ayan po yung jeep na ginawa namin. Tumagas po yung hose ng kanyang ATF. Tumapon. Po makina niyan. 4BC2. Ayan. Kita nyo naman yung tapon ng fluid niya sa ilalim. Ayan.
Makarating kayo ng unit niya.
Yan. Ayan. Ayun po, ayun, ayun, doon sa ilalim, ayun. Ayan. May pugi po sa ilalim, nagkikikisay. <laughs> Ayan, matatapos na po kami dyan. Patapos na po. Ayan. Ganda ng jeep.
Ayaw nga.
Ayan.
Verification. Hindi na verify.
Oops.
Fully verified mo siya.
May-ari niya, no? Ayan po may-ari, ayan mga may-ari, ayan mga anak po ng may-ari yan. Ayan. Yan po yung asawa ng may-ari.
Yo.
Tapos na po. Bye-bye na po mga kapugi. Bye-bye ka na. Bye-bye.